Isa na naman sa resepeng ating gustong ibahagi ay ang isdang masarap na ito. Gagawa tayo ng pinamarhan dito sa amin sa Iloilo. Meron tayong isda na preska. Yan. Kamatis, onion, garlic, ginger, at lime or kalamansi. Join us kung paano natin gawin ang simplihang pamamaraan ng ating recipe gustong ibahagi na naman. Yan, nalinis na natin lahat ng isda natin. Magka-cut na tayo dito sa ating mga another ingredients na ilalagay. Yan ang kamatis. Maraming kamatis, masarap. Pero additional na pampaasim natin ay ang kalamansi. Apat na kalamansi. Dito natin i-squish. Katas lang ang ating need dyan. Yan. Yan. So, i-arrange natin ang ating lulutuin dito.
Kamatis. Onion. Garlic. Ginger. Sa ulo ang ating ipagitna dyan. Next, lagay natin ang lahat ng yan. Easy lang ito, guys. Lagay natin ang ating pampalasa. Kalamansi. Patis. Yan, lagyan natin ng patis ang ating gagamitin. Ayan. Ayan, huwag na tayo maglagay ng tubig. Konting oil. Yan ang style natin. Konti lang. And then, isalang natin sa mahinang apoy. Konting asin. Yan, cover at lutuin sa mahinang apoy. At mamaya lalabas yan ang kanyang sariling tubig. Yan, masilip nga natin kung ano na ang lagay. Oh, marami na siyang tubig. Pero hindi pa tayo dito nagtatapos. Cover ulit. Yan, nakuha na natin ang sakto at tamang lasa ng ating niluluto dito. So, thank you for joining us sa ating simplihang pamamaraan ng pagluluto ng isdang sapsap na ito. Asim kilig ang amoy dahil sa nilagay natin ang kalamansi, ang pampaasim natin dito. So, that's all for today. Bye-bye, God bless, and happy eating. Maraming salamat ulit.